Oh, kurba. Oh, kurba. Yun ang puta, overshoot.
Oh, karba! Oh, overshoot!
<laughs> Ang layo. <laughs> Ang layo. Yes, maganda. Woohoo! Asfalto, asfalto.
Solid, solid.
Woohoo! Ayun na, si Mayon.
Ay, ano, ganda oh.
Woohoo! Woohoo!
Ganda ang view.
Yes. Ay, ito, papakaliwa. Ay, papakaliwa kita, oh.
Yung pakaliwa.
Hindi na kita dito maagi sa may ano, sa may Cagsawa.
Na. Sige.
Yun eh, kakaliwa na kita din eh.
Sige, sige.
Go. Let's go, let's go, let's go.
Go, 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 go.
Parang ano, bypass.
Oo. Okay naman pala oh.
Oh, lubak ah, lubak. Ay, hindi, hindi, hindi.
Sige, sige.
Hindi, ito.
Parang may trauma ka na naman ibang kulay ah.
Oh, kurba. Oh, kurba. Yun ang puta, overshoot.
Oh, karba! Oh, overshoot!
<laughs> Ang layo. <laughs> Ang layo. Oh, kurba. Putang ina, layo ko na overshoot ah. Sige, kurba. Oh, tarik, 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 tarik. Tarik ah. Woohoo. Ayun oh. Up, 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 up. Intersection, intersection. Yes, maganda. Woohoo! Asfalto, asfalto.
Solid, solid.
Woohoo! Asfalto, asfalto. Maganda ang daan, maganda ang daan. Ay, overshoot. Arga, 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 arga. Ayun na, si Mayon.
Ay, ano, ganda oh.
Woohoo! Woohoo!
Ganda ang view.
Yes. Kaso wala, takip pa rin eh. Baka maabot na ata doon sa ano, sa dalan dito. Nawala na yung tabing. Woohoo!
Eh, no, maduwa pa lang ka oras bago nasa ano na kita, Daraga na. Eh, dalawa ka oras yun, di ba? Mag ano natin papunta.
Oo.
Oh, makatipid tayo ngayon, sa bilis nga. Sa bilis talaga pag pauwi eh. Oh, karma. Hindi di karma. Saka,
Yeah.
luwas na din eh, yung ano, parang ano, nautod na MRT.
Ah, dito na sa may Legazpi na?
Ang ba't hindi ko ang Legazpi pa yan to? Basta yung parang ano na, inutod na skyway ito.
Ah.
Natukdo ko sa imo ito nakaagi.
Oo. Oh, Legazpi na siguro yun.
Hindi ko lang alam, hindi ko sure.
Ah, Legazpi, ah, wala, Naga na.
Naga, Naga pa nga, Naga.
O, di mas maganda pala duman din eh.
Mas madami, mas maganda nga kasi ano nga.
Kaso, pagkagabi nga lang talaga.
Oo, kasi di ba, ano, walang ano. Kasi ang Waze kasi ano eh, di ba? Kung sa di na niya, kung sa di na ma-exit, doon niya tutukdo.
Oo.
Kaso nga, yun nga yung dalan minsan nakakaano rin eh. Nakakaalangan. Oh, karma. Tumibig karma. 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 Ay, bumutwa ka! Ah, kaya mo magbutwa.
Ah?
Su, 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 yung ano. <laughs> Mga ulap, grabe naman yun. Oh.
Ha?
Lagi na lang may ulap eh. Pababa, pababa.
Ayos pala.
Palusong, palusong, palusong. Ha. Ha. Sagka. Sagka, oo, sagka. Hindi sagka. Yee!
Suabe ba din eh.
<laughs> Kaya reason eh, no?
Wala masyado ng kalaban.
Kaya nga. Hop, lubak, lubak, lubak.
Oh, buhangin, buhangin ha.
Oh.
Yan na, yan na kita. Exit na, exit. Ayun, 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 utod.
Ah, okay.
Skyway ada yan eh. Ay, gano'n. Tulay.
Tulay.
Ay, di, skyway na eh. Yes.
Tapos pakaliwa kita.
Kaliwa na. Oh, wala pa kaduwa ka oras, lampasan na nato eh.
Ano, wag mag-counterflow. Ano ba yan?
Bakbak tayo, bakbak.
Okay.
Malabog.
Malabog. Oh, nakalampas na tayo sa ano pala?
Ano, Daraga?
Daraga. Ano na to?
Kaya, wala pa duwa ka oras oh.
Oo.
<laughs>
Lampasan na natin ano?
Albay na.
Camalig.
Oo.